Mainit pa ang hanging umikit sa asphalt nang lumabas si Janelle Flores, 15 anyos, valedictorian hopeful ng Balagtas National High. Kasama ang kapatid na si Ino na grade 2, bitbit ng plastic ng kwek-kwek na pinambili niya sa ipon sa baon. Alas 5:30 na, kaya kulay pinipig na kalawang ang langit at humahaba ang anino ng pader ng paaralan. Habang tinatawid nila ang makitid na service road, huminto si Ino para ayusin ang sintas at doon napansin ni Janelle ang malagatas na van sa dulo ng kalye. Nakahinto, naka-idle, kumakabog ang muffler, ngunit walang bumaba. Wala namang van na ganito rito, pawang tricycle at padyak lang ang biyaheng Santa Elena. Nagkibit balikat sana siya, pero nang maglakad silang magkapatid papalayo, dahan-dahang gumulong ang van, katamtamang distansya, parang anino sa hulihan. Kumabog agad ang puso ni Janelle. Naalala niyang 2 linggo pa lang ang nakakaraan, may grade schooler sa karatig barangay na sapilitang isinakay sa puting SUV. Pinilit niyang huwag manakot kay Ino. Tinapik lang niya ang balikat nito. "Bilisan natin, baka ma-curfew."
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Pagliko nila sa unang kanto, narinig niyang umarangkada rin ang sasakyan. Hinila niya si Ino sa gilid, dumaan sa tindahang sarado, pero bumagal lang ang van ng kaunti, saka sumunod na parang aso na ayaw magpakita ng pangil. "Ate, bakit may sumusunod?" Bulong ni Ino, nanginginig ang kilay. "Wala yan, baka naghahanap ng parking," sagot niya, bagaman nanlalambot na ang tuhod. Inabot nila ang ikalawang kanto kung saan naghihintay dapat ang tricycle ng suki nilang si Kuya Louie, pero may birthday sa Langohan kaya wala ang mga driver. Sa kanan, bakod ng bakanteng lote. Sa kaliwa, lumang tindahan ng yero na nakasarang padlock. Wala silang madaanan kundi diretso, pauwi, pero mahaba pa ang tatlong kanto bago bahay. Sa likuran, huminto ang van. Umiilaw patay ang headlight na wari'y sinasadyang magbigay senyas na buhay ito.
Hinatak ni Janelle ang kamay ng kapatid, kumaripas papuntang tabing kalsada kung saan may waiting shed. Pero bago pa sila makapasok sa loob, bumukas ang pinto ng van at bumaba isang lalaking nakaitim na t-shirt at cargo pants, may nakasukbit na sling bag at nakamask. Nakasalubong nila ang malamig na tok ng sapatos sa semento. "Ate," sigaw ni Ino, luluhod na sana sa takot pero itinulak siya ni Janelle sa likod, hinaharangan ang sarili. Ramdam niya sa dibdib ang paghahalo ng takot at galit. Pinikit niya sandali ang mata, inalala ang mga tips sa homeroom. Sigawan, tumakbo sa maliwanag na lugar, huwag palabasin ang takot. Ngunit bago pa siya makasigaw, hinubad ng lalaki ang mask at sumigaw ng, "Mga bata, huwag tayong matakot! Ako si Kuya Arvin!" Lalong nagkulo ang ulo ni Janelle. Hindi niya kilala. Pero naramdaman niyang may ibang nag-uunahang yabag mula sa likod nila. Mga tao sa kapitbahay lumalabas sa gate, humihiyaw ng, "Kuya Arvin, siya yun! Bumalik ka!" Natarantang si Janelle. Hindi niya maintindihan kung kilala ng lahat ng estrangherong nagdaan. Huminto si Arvin sa tatlong dipa, tinaas ang dalawang kamay, mairing nagsalita. "Pasensya kung natakot ko kayo. Hinahanap ko ang mga batang to dahil darating dapat ako sa school kanina pero na-late ako." Lumapit si Aling Coring, tindera ng bigas, may hawak pang sandok. "Arvin, binuhay mo kami sa kaba. Akala namin nakalimutan mo na." Bumulalas naman si Mang Epe, miyembro ng barangay. "Mga iha, yan si Arvin, dating scholar dito. Na-deploy sa NGO sa Mindanao." Naalala bigla ni Janelle ang poster sa silid ng SPED room. Sulong Kabataang Bayani, scholar ni Kap. Nandoon ang larawang nasa sulok, ang laking nakakap. Hawak ang puting eraser na may tatak ng NGO, nakangiting nakaakbay sa mga bata. "Ikaw yun?" Halos pabulong ni Janelle. Tumango ang lalaki, naghubad ng cap. Kita ang peklap sa kilay na minsan nang ikinuwento ni Kapitan Donato. Scholar daw na naligtas sa landslide at bumalik para mag-recruit ng volunteers ngayong taon. "Patawad, walang matext si Kapitan, sira raw signal. Gusto kitang isurpresa pero mukhang na-trauma ko kayo," sabi ni Arvin, bakas ang hiya. Nang humupa ang kaba, lumapit si Ino pero nakahawak pa sa palda ng ape. "Kuya, bakit ka may van?" Ngumiti si Arvin, binuksan ang pinto, nandoon ang dalawang kahon ng notebooks, isang sako ng bigas at backboard ng basketball ring. "Ito yung donasyong dala ko para sa outreach sa weekend. Hinahabol ko sana kayo para iabot agad kay Ma'am Vega." Nagsidatingan ng iba pang kapitbahay, parang nagtipon ng buong purok. May humikbi sa tuwa, may nag-selfie. Kinausap ni Arvin si Janelle. "Ikaw ba si Janelle na valedictorian? Basang-basa ng cap ang medal record mo." Nag-iniklab ang hiya ni Janelle. Kakaripas na sana siya papasok sa bahay, pero humakbang si Arvin, iniabot ang maliit na pakete. "Pang-review mo sa entrance exam, graphing calculator. Huwag kang matakot gamitin."
Para siyang nananaginip. Sa loob-loob niya, naaalala niya kung gaano kahirap humiram ng lumang kalkulador sa library. Lingid sa kanila, may cellphone nang nakatutok sa kanila. Si Ino, pinindot ang record. "Proof, ate, na gwapo si kuya." Tawa ng tawa ang mga kapitbahay. Dumating si Nanay Lita, ang sari-sari store owner. May hawak na candy. Ibinigay kay Ino. "Libre ka na muna, iho." Habang umiinit ang maliit na selebrasyon, pumahilaw ang mga poste ng ilaw at naamoy ng lahat ang sabaw ng nilulutong pansit na kumakatas sa kawali ni Tia Nora sa kanto. Parang sagot ng kalsada sa biglang kabutihang bumaba. Lumapit si Arvin kay Janelle muli, mahina. "Pasensya talaga sa takot, pero tandaan mo, minsan yung taong akala mong panganib, dala palang kabutihang matagal nang nakaparada." Tinapik niya ang balikat ni Ino, saka iniabot sa kanya ang laruan. Lumang robot na repaint. "Sa'yo to, galing sa batang natulungan mo dati sa feeding. Laruin mo, alagaan mo." Nablangko si Ino. Hindi niya man lang naalalang may batang iyon, pero tumango siya, ngumiti. Matapos ang ilang photo na mag-flash at ilang beses #blessed ng kabataan, nagpaalam si Arvin. Pero bago umalis, kinamot niya ang batok. "Janelle, pwede ba kitang kuning youth leader sa event? Ikaw na kwento ni Kap." Napasingap siya. Lumingon kay Ino na tumango parang coach. "Oo po, kuya." Nang magsara na ang pinto ng van para pumarada sa barangay hall, napatingala si Janelle sa dilaw kalawang na langit. Dumapo sa isip niya na minsan hindi mo kailangan ng cape o superpower. Sapat na ang pagiging kilala ng lahat, hindi dahil sikat ka, kundi dahil muling bumalik ka para magtanim ng pag-asa sa kalye kung saan ka unang natutong humakbang. Humawak siya sa kamay ni Ino at sa bawat isiisip niya ang puting van, hindi na pang-alit kundi pag-asa ang mabubuo. Pag-asa na sa bawat sulok ng mundong puno ng balita ng pangunguha ng bata, ay may masasakyan pa ring sasakyan naghahatid ng kabutihan at minsan nag-iiwan ng graphing calculator bilang patunay.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!